Gagawa po ako ng uh, maikli lang na reaction patungkol dito kay Bopil at kay Marilyn Chang. Sana eh makita nyo to ano, hindi for the views lang. Reaction ko to sa inyong dalawa. Ikaw, Bopil, patay gutom ka. Totoong patay gutom ka. Alam mo ba kung bakit ko nasabi yan? Kasi wala ka naman ibang income na pinagkakabuhayan. Halos mag-upload video ka talaga. Yung uh, kahit fake news na, sasabihin mo kumita ka lang. Ganyan na ba? Ganyan na ba ang uh, kaano mo sa pera para lang uh, kahit maling impormasyon sasabihin mo dyan sa harap ng camera? Hindi kayo nagkaiba ni Marilyn Chang. Si Madeline, sinabihan mo pang buntis, ipinagkakalat mo pa dyan sa channel mo o dyan sa upload video mo. Kaya na hospital si Madeline. Ha? Kung ano ang sakit ni Madeline. Sinasabihan mo kung buntis. Bakit? Ikaw ba ang nag-iyot? Ha? Iniyot mo ba yun? Iniyot mo ba si Madeline? At bakit alam mong buntis? Para lang magka-views ka. Inuunahan mo pa yung may karapat-dapat dyan gumawa ng upload video. Inunahan mo pa yung uh, kapatid ni Madeline na si Sheena. Hindi ka man lamang muna naghintay kung sino sa family niyan ang mag-upload video. Nasa hospital pa yung tao, ha? Narinig mo lang, may nagbigay lang ng impormasyon sa'yo without knowing kung anong itatalak-talak mo dyan sa views mo, dyan sa video mo, basta lang magka-views ka. Dahil nga naman, mag-upload video ka, marami nga naman sa'yong manunood. Kapani-paniwala ka manalita. Nanay ka pa naman. Ginagawa mo ang lahat sa pagiging pagkananay mo kahit mali na. Bakit anak mo ba? Yan si Madeline at alam mong buntis. At saan naman ang galing yan na impormasyon mo? Ang tanong ko sa'yo, ikaw ba ang nag-iyot dyan? Kawawa na nga yung sitwasyon nila, lalo nyo, lalo nyo pang kinakawawa dyan sa inyong mga video. Hindi na kayo naawa. Matanda ka na. Influencer ka. Dapat kung ano sasabihin mo dyan sa harap ng camera, may matututunan lamang ang mga tao sa'yo. Ano ba ang ginagawa mo sa buhay mo?
Gagawa ka ng isang upload video, iniisip mo may manunood sa'yo. The same time, may mak- meron ka mapapagkunan, mapapagkakitaan, kahit sa mali. Isipin mo nga yung pinapalamon mo sa pamilya mo, ganyan na ba? Ganyan ka na ba kahayok? Isip-isipin mo nga, Bopil, ang mga pinagbubuka mo dyan. Wala kang karapatan magsabi ng mga kung anong impormasyon, lalo't hindi mo naman pamilya. Inunahan mo pa yung kapatid na dapat siya ang magbibigay ng impormasyon sa kanyang sariling channel dahil kapatid niya yan, pamilya niya yan. Kung mo nakikita, nakikita mo o nakikita ninyo na hirap sa buhay, ha? Ginaganyan-ganyan nyo na lang. Pinapahiya nyo sa social media nyo nang dahil lang sa pera. Ang kaedad mong iyan, yung katandaan mong iyan, yan ang sasabihin mo sa social media. Hindi mo man lamang iniisip na pwede rin silang mahiya. Private na nila yan. Wala kang pakialam kung ano ang nangyayari sa buhay nila. Bakit may basbas ka ba na sila ay i-upload video mo? Eh, hindi pa nga, hindi mo pa nga alam ang totoong rason kung ano ang sakit ng tao. Inunahan mo na. Parehas lang talaga kayo ni Marilyn Chang. Ikaw rin, Marilyn Chang. Ayun yung tao, sinusumpa-sumpa mo na makarma, gibaan, sinasabi-sabihan mo pa dyan na malandi, libog, ipapareha mo pa sa ugali mo, ipapareha mo pa sa buhay mo. Ikaw na rin ang nagsabi, kahit matanda na, may libog pa rin. Uy, wag mong idamay yung bata sa kalibugan mo. Pinapahalata mo talagang katandaan mo, malibog ka pa rin. Sinasabihan mong malandi. Bakit? Ano bang karapatan mong sabihan siya ng malandi? Napakain mo ba yan? Ha? Kamag-anak mo ba yan? Wala kayong ibang pinagkaiba ni, ano eh, ni Bopil. Eh bagay, sa bagay kiniklaim mo nga naman, pamangkin mo. Magkalahi pala kayo, ano? Kung paano-paano mo lait-laitin, Marilyn Chang, yung Madeline na yan, yung batang yan. Di ka lamang naawa. Sinasabihan mo pa na uh, kakampi mo ang Kalingap. Ikaw ang isa sa mga kakampi ng Kalingap. Bakit? Inaano ba ni Madeline ang Kalingap? At bakit nagagalit ka sa mga taong may tumutulong sa mga batang yan? Anong paki mo? May ambag ka ba? May binigay ka ba? At makapagsalita ka dyan, ha? Para bang akala mo ikaw yung bumubuhay sa kanila. Akala mo ikaw yung nagpalaki sa kanila. Ikaw yung nagluwal sa kanila. Anong pakialam mo?
At naging ina ka nga ba talaga? Kasi kung naging ina ka, hindi mo pwedeng sasabihin yan sa batang yan, kay Madeline, kung ano. Wala kang alam. Kasi ni minsan hindi ka binigyan ng karapatan na maging ina ka. Sapagkat nakikita na nga namin sa harap namin kung paano ka daw ay magsalita. Alam na namin kung bakit ayaw ibigay sa'yo ng gobyerno man o ng dati mong asawa ang mga anak mo dahil sa ugali mo. Sadista ka. Napakasadista mo. Manalita ka sa kapwa mo, sadista ka pa rin. Parehas talaga kayo ni Bopil, mga mukhang pera. Ikaw patay gutom ka, Marilyn Chang. Wala kang ibang ginawa sa buhay mo ang mag-upload. Ginawa mo lang sa buhay mo magpaganda kunwari para disente kang tingnan. Pero dawin ang mga binubuka ng bunganga mo, disente ba ba yan? Pinapahamak mo yung pamilya, yung may mga taong wala namang kinalaman sa buhay mo. Influencer na matatawag ka ba? Maganda ba yan? Sa tingin mo, maganda na ba yung mga pinagsasabi mo? Minura-mura mo yung Madeline. Ngayon nasa hospital. Eh baka nga tuwang-tuwa ka dahil na hospital kasi sinasabi mong isusumpa mo siya o karmahin. Manalita ka. Sobra ka manalita. Ano kaya ang pwedeng mangyari sa buhay mo? Isa sa mga tao, sa mga naging galit sa'yo, umuwi ka ng Pilipinas. Ipalasap din sa'yo kung ano ang ginagawa mo sa kapwa mo. Alam mo ha, kung maaano ko lamang si Senador Raffy Tulfo, no? Kung makakausap ko lang to ng direkta, marami akong pwedeng sabihin laban sa'yo, laban sa inyo. Mahilig kayo manglait. Lalong-lalo ka na Marilyn Chang. Grabe ang buhay mo, grabe ang bunganga mo. Hindi na namin masabi, hindi na namin ma-explika kung ano pa ba ang pwede namin sabihin na words na dahil napakasobrang sama mo, napakasobrang demonyo mo. Disente kang tingnan sa harap ng kamera. Maganda ka manamit. Sa tingin mo maganda ka nga. Pero ano man yung budhi mo? Pangit. Nakaka, ano ka? Alam mo ba, parang sa pagkain, nakakasuka. Hindi na makain ng hayop ang mga pinagsasabi mo. Kailan ka ba kaya uh, bibigyan din ng karma ng Diyos? Alam mo kagabi, bago ako natulog, Halos kulang ko na lang kausapin ang Diyos, sabihin ko, ikaw na ang bahala. Totoo yun. Halos kagabi, ang nasa utak ko, ikaw lang. Sinasabi ko, Diyos ko, bahala ka na dito sa taong to. Ayokong magsumpa dahil sapagkat ayokong bumalik din sa akin. Pero ikaw ang nakakaalam kung kailan ito titigil, kung kailan ito magiging, ah, eka nga eh, magpakakumbabang tao. Parehas lang kayo ni Bopil nang dahil sa social media, nagiging masamang tao kayo para lang kayo kumita sa revenue. Ganyan na ba kayo? Wala na ba kayong malalamon? Wala na ba kayong ibang paraan na pagkakitaan ninyo? Yung hindi kayo naninira ng tao, pwede naman kayo dito humarap sa camera na magsalita. Pero yung dawi kung kayo manalita eh, talagang kahusga-husga ang ginagawa ninyo sa kapwa ninyo. Ano? Matakot kayo sa mga pinapakain niyo sa pamilya niyo, lalo ka na Bopil. Ikaw rin, Marilyn Chang, sa bagay wala ka naman pamilyang pinapalamon dahil nga kasi hindi ka naman naging magulang. Pero ikaw, dahil sa kagustuhan mo maging sikat, magkaroon ka ng maraming pera, hangaan ka, yan ang gagawin mo kahit sa maling paraan. Sasabihin mo pa, libog. Siguro gawain mo yan talaga. Kasi dawi na ano ang tinatapon mo sa kapwa mo, ikaw ang may karanasan niyan. Sasabihin mo, bata man, ang libog, bata man hanggang sa tumanda, malibog pa rin. Tapos mumura-murahin mo yung tao, yung Madeline, dahil malibog, malandi, lahat ginawa mo na, inakusa mo na. Anong klaseng tao ka, Marilyn Chang? Hindi ka karapat-dapat dito sa mundo dapat eh. Pero ewan ko, sanib ng demonyo. Hindi ka naman artista, pero parang feeling mo artista ka. Isa kang, uh, eka nga eh, kontrabida. Marilyn Chang, isip-isipin mo muna mga pinagsasabi mo kung tama. Or kaya eh, balikan mo yung mga live mo kung tama ba. O ngayon nasa hospital yung tao. Ni wala ka nga kahit singkong duling na ibinigay. Pero kung nilait-lait mo, sobra mong nilait-lait, hinamak-hamak mo, kulang mo na lang pugutan ng ulo sa salita mo kung paano mo siya minura-mura, hinindot-hindot, ha? Kung paano mo siya kinaladkad ang kahiyan niya dyan sa harap ng social media mo, sa live mo, ganun na lang. Marilyn Chang, hayaan mo, hindi man ako ang makagawa ng pagiging karma mo. Bahala na ang Diyos sa'yo. Pero hayaan mo rin, gumagawa na ako ng paraan kung paano ka, ha, makakarma.
Nagdudulog na ako kay Raffy Tulfo. Idudulog kita. Bawat na mga sinabi mo dyan, dapat paninindigan mo yan. Dahil kasi video mo yan. Hindi kami ang may gawa niyan. Ikaw ang nasa harap ng camera. Parehas lang kayo ng tiyain mo. Parehas lang kayo ng mga nagre-reaction kay Madeline. Parehas din kayo ng mga kasama mong reactionist na mga balahura. Tandaan ninyo, sa tingin ninyo kayo ang masaya, halakhak, maganda, mayaman, at ang ibang tao nilalait-lait ninyo, sinasabihan pa ninyo para hugas ng plato, ha? Alila sa ibang bansa, sa abroad. Bakit kayo? Bakit din kayo nakatungtong ng abroad? At bakit din kayo pumunta ng abroad? Ha? Ano rin ba ang gusto ninyong mangyari sa buhay din ninyo? Kung bakit kayo nag-abroad? At ano ang una ninyong way na ginawa dyan? Hindi ba naging burikat din kayo? May pamilya ka, may asawa ka, iiwan mo sa Pinas na isa ka rin. Nag-asawa ka rin dyan. E di ba pagbuburikat din ang ginawa mo, paglalandi rin. Pero kung manghusga ka sa mga taong disenteng tao, marangal ang trabaho, marangal ang ginagawa, tumutulong sa kapwa, kung husgahan ninyo, akala ninyong wala kayong ka. Kahusga-husga din. Akala ninyo napakabuting tao din ninyo. Dawi din kayo manalita dyan sa harap ng kamera, camera ninyo. Yan na rin ang inyong kahuhusgahan. Yung paano rin kayo manalita sa kapwa ninyo. Di ba? Wala na kayong ibang ginawa sa kapwa ninyo ang manira. Nakapangasawa ka lang, kala mo kung sino ka na? Ha? Eh bakit? Mayaman din ba yan ang pangasawa mo? Eh hanggang nga ngayon din, nagtatrabaho ka nga rin dyan eh. Para rin may maipadala ka rin sa pamilya mong iniwan. May iniwan kang pamilya sa Pilipinas. Ha? Akala mo nakajackpot ka na dyan sa asawa mo. Matanda na rin yan ang asawa mo. Isipin mo, ilang taon na lang din ang pagsasamahan yung dalawa. Darating din ang panahon, babalik ka rin sa uno. Hindi ka naman mayaman. Hindi naman milyonaryo ang napangasawa mo. Masabi lang na meron kang asawa na foreigner. Ipinagyabang mo na. Pero wala kang kasiguraduhan sa bulsa mo kung may milyon-milyon yan na ibibigay sa'yo. Kung milyon yan, eh bakit ka pa nagtatrabaho dyan? Ha? Isipin mo.
Ang itim na nga ng ngabil mo, ang itim pa rin ng budhi mo, hindi pa rin kayo nagbabago. Mga reactionist nga talaga kayo, no? Reactionist na mga balahura. Diyan kayo nakikitaan. Ha, na mga reactionist, mga nagre-reaction dyan sa Kalingap na balahura. Sana ay may matutunan kayo dito at sana wag ninyong gayahin ang mga taong ganito ang mga ugali. Bye-bye po.